Oh, mga Lods Idol, oh. Kain po tayo ng, ayan, oh, abnoy. Masarap. Bango. Kain po tayo, mga Lods Idol, ng abnoy. Yan. Nakain po ba kayo abnoy? Isa pa. Yan po, kita-kita niyo po ang ano. Abnoy po, kita-kita niyo po. Gusto nyo? Kain po tayo abnoy, mga Lods Idol. Sarap. Isa pa po. Yeah, kain na lang, mga Lods Idol. Mukbang ng abnoy. 30.
20. 30.
Ay, bukod po.
Mga Lods Idol, ito po. Yan. Abnoy po yan. Masarap po. Pero mabaho. Yan po, mga Lods Idol. Kakain po tayo ng abnoy. Chef Boy Kindat. Ayan. Tignan natin kung mapapakindat tayo sa abnoy. Ayan. Di pa po tayo kumakain yan, pero kumikindat na tayo. Lagyan na po natin ng abnoy. Lods Idol. Oh, mga Lods Idol, oh. Kain po tayo ng, ayan, oh, abnoy. Masarap. Bango. Kain po tayo, mga Lods Idol, ng abnoy. Yan. Nakain po ba kayo abnoy? Isa pa. Yan po, kita-kita niyo po ang ano. Abnoy po, kita-kita niyo po. Gusto nyo? Kain po tayo abnoy, mga Lods Idol. Sarap. Isa pa po. Yeah, kain na lang, mga Lods Idol. Mukbang ng abnoy.